Ang mga pamantayan sa kaligtasan ng United States Navy Nuclear Submarine Training ay binuo mula sa sakripisyo ng mga submarinero ng Thresher. Sinunod ng mga mandaragat ang kanilang karaniwang operasyon hanggang sa magdulot ito ng sunod-sunod na pagkabigo at pagbagsak sa kailaliman ng Atlantiko. Ang Thresher ang pinakamabilis at pinakatahimik na submarine noon, katumbas ng mas maliit na Skipjack class. Ginawa ito para hanapin at wasakin ang submarinong Sobyet. May pinaka-advanced itong armas, kabilang ang launcher ng pinakabagong anti-submarine missile ng United States Navy, ang Subroc. May passive at active sonar ito na kayang mag-detect ng sasakyang pandagat sa napakalayong distansya. Ito ang una sa bagong klase ng nuclear-powered submarines na pinagsasama ang mga katangian ng isang attack submarine at isang espesyal na hunter-killer na sasakyan. May hugis tabako ang hull ng submarine para mas episyente sa ilalim ng dagat, batay sa research submarine na Albacore Auxiliary General Submarine 569. Sa unahan nito ay ang napakalaking BQQ, dalawa sonar na siyang pinaka-advanced na sonar na kailanman ay inilagay sa isang submarine. Ang apat na torpedo tubes ng Thresher ay nasa likod ng sonar, dalawa sa bawat gilid na nakatagilid ng 10 degrees mula sa gitnang linya. Maaari nilang iputok ang pinakabagong anti-ship at anti-submarine torpedoes at sa susunod na yugto ay rerepasan upang makapagpaputok ng AASRO anti-submarine rockets. Ang anti-submarine rocket ay kombinasyon ng rocket at torpedo. Ito ay inilulunsad tulad ng isang karaniwang torpedo. Tumatama sa ibabaw, lumalabas sa tubig sa isang ballistic trajectory at muling bumabalik sa tubig sa lugar ng target kung saan sumasabog ang nuclear warhead. Ang S-5W nuclear reactor ng submarino ay nagbibigay ng walang limitasyong saklaw. Ang HY 80 na bakal na pressure hull nito ay nagpapalubog dito hanggang 400 metro. Ayon sa tradisyon ng Navy, orihinal na pinangalan ng Thresher ang klase ng submarino mula sa unang barko. Ang kontrata para itayo ang Thresher ay iginawad sa Portsmouth Naval Shipyard sa silangang baybayin ng United States. Ang kanyang keel ay inilagay noong ika-28 ng Mayo, 1958. Inilunsad ito noong Hulyo 9, 1960 at opisyal na pinakilos noong Agosto 3, 1961 sa ilalim ni Commander Dean Axin. Isinagawa ni Thresher ang mahahabang pagsubok sa dagat sa kanlurang Atlantiko at Caribe noong 1961 at 1962. Pinapayagan ng mga pagsubok na ito ang masusing pagsusuri sa mga bagong komplikadong teknolohiyang tampok at sandata. Lumahok ito sa nuclear submarine exercise na New Sub-X 361 sa hilagang silangang baybayin ng Estados Unidos mula ika-18 hanggang ika-24 ng Setyembre, 1961. Noong ika-18 ng Oktubre, 1961 sina Thresher at ang diesel-electric submarine na Cavella ay tumungo sa timog para sa 3 linggong pagsubok at pagsasanay na paglalayag papuntang San Juan, Puerto Rico. At dumating noong ika-2 ng Nobyembre. Pinapatay ang nuclear reactor habang nasa daungan. Walang koneksyon ng shore power na available sa San Juan, kaya ginamit ang backup na diesel generator ng barko para magdala ng kuryente habang nasa daungan. Pagkalipas ng ilang oras, nasira ang backup generator at inilipat ang kuryente sa baterya ng barko. Karamihan ng lakas ng baterya ay kailangan para mapanatiling gumagana ang mahahalagang sistema at para muling mapagana ang reaktor, kaya pinapatay ang ilaw at air conditioning. Walang air conditioning, kaya umaabot sa 60 degrees Celsius ang init at halumigmig sa submarino matapos ang 10 oras habang inaayos ng tripulante ang diesel generator. Malinaw na hindi maayos ang generator bago maubos ang baterya, kaya sinubukan ng tripulante paganahin ulit ang reaktor. Ngunit sobrang baba na ang karga ng baterya. Bumalik ang kapitan sa barko matapos maubos ang baterya sa dalampasigan. Nanghiram ang mga tripulante ng kable mula sa ibang barko at ikinabit ito sa Cavella para mapagana ng Thresher ang reaktor gamit ang kuryente. Nagsagawa pa ng dagdag na pagsubok at test torpedo ang Thresher bago bumalik sa Portsmouth noong Nobyembre 29. Nanatili ang barko sa daungan hanggang matapos ang taon at ginugol ang unang 2 buwan ng 1962 sa pagsuri ng sonar at subroc system nito. Noong Marso, lumahok ito sa New Sub-X 262 na isang ehersisyo para mapabuti ang taktikal na kakayahan ng mga nuclear submarine at pagsasanay sa anti-submarine warfare kasama ang Task Group Alpha. Sa baybayin ng Charleston, South Carolina, nagsagawa si Thresher ng operasyon para suportahan ang pagdevelop ng Subroc anti-submarine missile. Bumalik ito sa New England saglit bago nagtungo sa Florida para sa karagdagang Subroc tests. Sa Port Canaveral, bumangga ang tugboat sa submarine at nasira ang isang ballast tank nito. Matapos maayos sa Groton, Connecticut ng Electric Boat Company, nagtungo si Thresher sa Key West para sa mga pagsubok bago bumalik pahilaga. Pumasok ito sa Portsmouth Shipyard noong Hulyo 16, 62 para sa 6 na buwang maintenance program. Isa sa mga kailangang suriin ay ang ballast system na inayos matapos mabangga ng tugboat. Para maserbisyo ang sistema, naglagay ang mga inhinyero ng pansamantalang strainer sa mga tubo para maprotektahan ang mga balbula. Pinipigilan ng mga strainer ang pagpasok ng dumi sa tubo habang bukas ang sistema. Mas matagal natapos ang trabaho at umabot ng halos 9 na buwan bago muling na-certify at naalis sa dry dock ang barko noong Abril 8, 1963. Noong Martes, Abril 9, alas 8 ng umaga, umalis ang Thresher mula Kittery, Maine sa pamumuno ni Tenyente Komandante John Wesley Harvey. Nagtipon sila sa barkong Skylark bandang alas 11 ng umaga para simulan ang unang pagsubok ng paglubog matapos ang pagkumpuni.
Sabay silang naglayag papunta sa lugar 100 nautical miles silangan ng Cape Cod, Massachusetts. Sa 2 taon ng serbisyo, umabot na ito sa test depth ng mga 40 beses. Sa hapon, ginawa ni Thresher ang paunang trim dive test, lumitaw at muling sumisid hanggang 200 metro kalahati ng test depth, kung saan nanatili itong nakalubog magdamag. Kinabukasan, Miyerkules, Abril 10, 6:30 ng umaga, muling nag-ugnayan sa ilalim ng dagat sina Thresher at Skylark at naghanda para sa deep dive trials. 07:47, nagsimulang lumubog sa test depth na 400 metro. Pagkalipas ng 5 minuto, umabot ito sa 220 metro at nakipag-ugnayan sa ibabaw habang tinitingnan ng tripulante ang barko sa mga tagas. Walang natagpuang tagas kaya ipinagpatuloy ni Thresher ang paglubog. At noong 8:25, naabot nito ang 300 metro. Kadalasan ginagamit ng submarino ang bilis at anggulo ng deck para tumaas o bumaba. Katulad ng eroplano na binabago ang anggulo ng elevator para itaas o ibaba ang ilong. Gumagamit ang submarino ng anggulo ng diving planes at itinutulak ito sa isang anggulo paakyat sa ibabaw o papalubog. Kapag mabilis ang takbo ng submarino at magka-jam ang diving planes habang nasa test depth, maaaring lumubog ito lampas sa lalim na iyon sa ilang segundo. Kaya karaniwan, mabagal at maingat gumalaw ang mga submarino kapag nasa ilalim ng dagat. Ang barko ay bumababa ng paikot at inianunsyo kay Skylark na liliko ito sa Korporon 90. Ibig sabihin ay 90 degrees ang direksyon sa kompas. Bumaba ang kalidad ng transmission mula sa Thresher habang dumadaan sila sa thermocline. Ang tubig sa karagatan ay hindi laging pareho ang temperatura. Minsan, may mainit na patong ng tubig na lumulutang sa ibabaw ng malamig na tubig. Ang thermocline ay ang punto kung saan sila nagtatagpo. Kasing linaw nito na parang ibinaba mo ang braso mo sa thermocline. Kamay mo nasa malamig na tubig, katawan mo nasa mas mainit pa rin. Ang pagbabago ng temperatura ay nakakaapekto sa bilis ng radio waves at nagdudulot ng istorbo sa signal kapag magkaiba ang temperatura ng tubig. Pagkatapos ng alas 9, mabagal lang naglalayag si Thresher. Dito mismo may dalawang magkaibang interpretasyon ng datos. Ang isa ay mula sa impormasyon ng mga pagsubok at pagkabigo ng ibang submarino, habang ang isa ay mula sa sound recording ng karagatan noong araw na iyon. Pareho silang dumating sa parehong konklusyon, pero magkaiba ang kanilang mga paraan para makarating doon. Ayon sa opisyal na ulat at karanasan sa ibang submarino, natuklasan na noong 0909 sumabog ang dugtungan ng tubo sa silid ng makina. Napalya na rin dati sa ibang barko ang ganitong dugtungan na may parehong koneksyon.
Dalawang tubo ang pinagdugtong gamit ang silver bracing, parang pagsasama ng dalawang copper na tubo gamit ang solder, imbes na hinangin. Bumaha ang maalat na tubig mula sa cooling pipe ng reactor sa engine room. Sinubukan ng crew pigilan ang tagas, ngunit nabigo sila habang napupuno ng hamog ang engine room. Sa kabilang bahagi ng engine room, nagdulot ng short circuit ang tumagas na tubig mula sa sirang tubo at tumigil ang water pump na nagpapalamig sa nuclear reactor. Nagkaroon ng tagas sa mga braced pipe joints ang United States ship Abraham Lincoln sa mga pagsubok at nasira ang silver brace joint ng United States ship Barbell malapit sa test depth habang nasa ehersisyo. Ang engine room ng United States ship Barbell ay napuno ng halos 18 toneladang tubig sa loob ng 3 minuto habang umaahon gamit ang lakas ng makina at pinalobong ballast tanks. Sa isa pang senaryo batay sa acoustic recordings, naitala ng SOSIS ang 2 minutong electrical instability at pumalya ang electrical bus na nagpapakuryente sa pangunahing cooling pump noong 09:11 kaya tumigil ang pump. Sa mga recording, walang tunog ng bumabahang tubig o sumabog na tubo. Sa lalim na iyon, ang tubig dagat sa loob ng submarino ay nasa matinding presyon. Ang ganitong pagbuga ng tubig ay nagdudulot ng natatanging tunog na hindi maririnig sa mga recording. Ang datos ng SOSIS na ito ay naging classified noong unang imbestigasyon ng korte at na-declassify lamang noong 2013. Kaya hindi ito naisama bilang ebidensya o naanalisa noong naganap ang insidente noong 1963. Inutusan ni Komandante Harvey na mag full speed itaas ang diving planes at paapawin ang ballast para lumutang. Ang pag-apaw ng pangunahing ballast ay magdudulot ng positibong buoyancy sa pamamagitan ng pagpasok ng hangin sa ballast tank. Karaniwan, ginagamit ng barko ang diving planes para itutok pa itaas, pero ang dagdag na positibong buoyancy mula sa ballast ay nagpapabilis ng pag-angat. Ang mga high-pressure cylinder sa Thresher ay naglalaman ng nakakompres na hangin. Para mapalitan ang tubig sa ballast tanks, ang nakakompres na hangin ay pinapalabas papunta sa ballast tanks na nagtutulak palabas ng tubig at pinapalitan ito ng hangin. Pero kapag binuksan mo ang balbula tulad ng ballast tank valve, mabilis na dumadaan ang hangin sa mga tubo. Lumalamig ang hangin kaya nagyeyelo ang kondensasyon sa loob ng mga tubo. Hindi karaniwan ang problemang yon dahil natatangay ng high pressure na hangin ang namuong yelo. Ngayon, ang mga pansamantalang strainer na inilagay para protektahan ang balbula tuwing maintenance ay humaharang sa daloy ng hangin at nagdudulot ng pagyeyelo ng mga tubo. Dapat tinanggal na ang mga strainer na ito bago ang sea trials. Sa ilang segundo, nagyeyelo ang moisture sa strainer at humaharang sa hangin, kaya humihinto ang pagsubok mag-blow ng ballast. Huminto ang pangunahing cooling pump kaya automatikong nag-shutdown ang nuclear reactor ng barko para sa proteksyon nito.
Kapag biglang nag-shutdown ang nuclear reactor dahil sa emergency, ito ay tinatawag na scram. Walang propulsion at walang kontrol sa ballast ang Thresher. Inutusan ni Komandante Harvey na ilipat ang propulsyon sa backup na pinapatakbo ng baterya. Inayos ng mga tauhan sa engine room ang pump at saka nila sinimulan ulit ang reactor na tatagal ng hindi bababa sa 7 minuto. Noong huling brownout ng nuclear submarine sa training, umabot ito ng 20 minuto bago ito muling mapagana. Si Jim Henry ay isang trainee na reactor control officer sa kanyang unang patrol, kagagaling lang mula sa Nuclear Power School. Pumapalit siya kay Lieutenant Raymond McCool, ang reactor control officer ng Thresher, na kasalukuyang naka-shore leave. Sinunod ni trainee Henry ang standard operating procedure at inutusan niyang ihiwalay ang steam system matapos ang reactor scram kahit nasa pinakamalalim na lalim ang Thresher. Pinapainit ng nuclear reactor ang tubig na nagiging singaw. Lumalaki ng 1,600 beses ang dami ng tubig kapag ito ay nagiging singaw. Ang pressure ay dumadaan sa turbina na nagko-convert ng enerhiya sa pagtulak at kuryente. Ang ibang singaw ay kinukuha sa pangalawang silid at inilalabas kapag kailangan. Hindi pinapayagan ng operating procedure ng planta ang mabilis na pag-restart ng reaktor matapos ang scram o paggamit ng natitirang singaw sa pangalawang sistema para itulak ang submarino paakyat. Kailangan palamigin muna ang sistema bago ito muling paganahin. Pagkatapos ng scram, karaniwang inihihiwalay ang pangunahing steam system na pinuputol ang singaw papunta sa mga turbina para sa propulsyon at kuryente. Pagkasara nito, hindi na agad mabubuksan ulit ang malalaking isolation valve ng steam system. Ang mga pamamaraang ito ay para sa normal na kondisyon ng operasyon. Hindi ito nilalayong hadlangan ang mga aksyong pang-emergency na may kinalaman sa kaligtasan ng barko. Kung nandoon siya, marahil ang isang bihasang opisyal tulad ni Tenyente McCool ay maaaring iniwang bukas ang mga balbula at ginamit ang sobrang singaw sa sekundaryang sistema upang itulak ang submarino paakyat sa ibabaw. Noong 0912 tinawag ng Skylark ang Thresher gamit ang signal na K, na ibig sabihin ay nais makipag-ugnayan sa ibang sasakyang dagat. Hindi alam ng Skylark ang sitwasyon sa loob ng Thresher. Dalawang beses nilang inulit ang signal na K. Noong 0913 iniulat ni Harvey ang kanilang kalagayan sa underwater telephone. Magulo ang transmission pero may malinaw na salita. "May konting problema pero may positibong direksyon. Sinusubukan naming ayusin." Narinig ng mga Skylark opisyal ang sutsot ng compressed air sa likod. Sumagot ang Skylark ng mabilis na "Roger out" at naghihintay ng karagdagang balita mula sa submarino. Nagpadala sila ng mensahe, walang kontak sa lugar.
Ipinadala ang mensaheng ito para tiyakin kay Thresher na pwede itong lumutang agad dahil walang bagay sa paligid na mababangga nila. Noong 0915, tinanong ni Skylark si Thresher tungkol sa posisyon nito kaugnay kay Skylark pero hindi sumagot. Ang kapitan ni Skylark, si Tenyente Komandante Hecker, ay nagtanong na ngayon ng mas diretsong tanong. "Kontrolado mo ba ang sitwasyon?" Pagkalipas ng isang minuto, nakatanggap si Skylark ng hindi malinaw na transmisyon mula kay Thresher na naitala sa logbook bilang 900 N. Maaaring tumukoy ito sa lalim o direksyon ng submarino, o kaya'y N ay negatibong sagot sa tanong ni Skylark kung kontrolado mo ang sitwasyon. Sumunod ang pangalawang transmission na may bahagyang malinaw na parirala, lumalagpas sa test depth. Noong 0918, na-detect ni Skylark ang high energy, low frequency na ingay na tanda ng implosion. Ang lalim ay 730 metro, halos doble ng test depth ng Thresher. Ang implosion ay nagtagal lang ng 0.1 segundo, sobrang bilis para mapansin ng tao. Patuloy na nagmemensahe si Skylark kay Thresher, paulit-ulit na humihiling ng radio check, smoke bomb o anumang senyales ng kalagayan ng barko. Alas 11:04, halos 2 oras mula noong huling pakikipag-ugnayan, sinubukan ni Skylark na magpadala ng mensahe kay Com Sublant, ang commander ng mga submarino para sa Atlantic Fleet. Hindi makakontak si Thresher mula 0917. "Tumatawag ako bawat minuto." Nagpadala ng eksplosibong signal kada 10 minuto pero bigo. Huling transmisyon, magulo. Ipinapakita nitong papalapit na si Thresher sa test depth at nagsasagawa ng mas malawak na paghahanap. Dahil sa problemang teknikal sa radyo, natanggap at nasagot lang ni Com Sublance ang mensahe pag 12:45. Sinimulan ni Tenyente Komandante Hecker ang mga hakbang para sa pagkawala ng submarino noong 11:21 at tinawag si Thresher hanggang 17:00. Noong 18:30, inutusan ng commander ng Submarine Force Atlantic ang Portsmouth Naval Shipyard na abisuhan ang mga pamilya ng tripulante, simula kay Irene, asawa ni Commander Harvey, na nawawala si Thresher. Humarap si hepe ng Naval Operations Admiral George Anderson Jr. sa press corps sa Pentagon at inihayag na ang submarino ay nawala kasama ang lahat ng sakay nito. Inutusan ni Pangulong John F. Kennedy na ibaba sa kalahati ang lahat ng watawat mula ika-12 hanggang ika-15 ng Abril bilang paggalang sa 129 na submarinero at mga tauhan ng shipyard na nasawi. Mula 1915 1963, 16 na submarino ng United States Navy ang nawala sa mga aksidenteng hindi dahil sa labanan. Dahil sa insidenteng ito, naglunsad ang Navy ng SubSafe program para sa mas mahigpit na pagsusuri at inspeksyon sa kaligtasan ng konstruksyon.
Mula nang ipatupad ang SubSafe, isa lamang na submarino ang nawala sa katulad na mga pangyayari. Dinagdag ang mga air dryer sa high-pressure air compressor ng submarino para maiwasan ang pagbuo ng yelo. Binago ang mga standard operating procedure para sa mabilis na pagsisimula ng recovery. Pinapayagan nito ang agarang muling pagpapatakbo ng reaktor at ang paggamit ng singaw mula sa secondary system sa limitadong dami sa loob ng ilang minuto pagkatapos ng scram. Dahil nawala sa dagat, hindi diniskaril ng United States Navy si Thresher at nananatili siyang nasa walang hanggang pagpapatrolya.